Tumaob guys yung ano, yung gasol. So, I love it. So, ngayon guys, ayan na. So, uh, ano na tayo, malapit na tayo kay mother. So, malapit na tayo guys kay mother. Ayan, that's why I never trust anybody for humanity. Ayan guys. So, mahangin po dito guys. So, look oh. Mahangin. Di ba guys? Love it. So, hindi ako pwede mag-ano. So, ayan guys. So, ayan. So, ayan guys. So, ayan guys, oh. Ayan. So, hila-hila tayo dito guys. So, that's why I never trust anybody for humanity, for integrity. Ayan guys. So, ayan nga guys. Eto na guys. So, malapit na tayo kay mother para bumili ng ano, ng gasol, na, uh, ng ano, na, ng tangke ng gas, guys. So, ayan. So, naiipit pa ako guys ng ano. So, I love it. Ayan guys. So, malapit na tayo kay mother. So, ayan. So, that's why. Ayan. Bukas si mother. Thank you guys. Ayan. Guys, dito ako bibili. So, mother! Mother! Tao po! So guys, magpapaalam muna tayo for the humanity. Ayan. So, bye-bye guys.